Hi guys, pumunta nga pala kami ng misis ko dito sa may Boulevard upang bumili ng balde at saka undam. At iba pa, mga kailanganin gamit sa bahay. Fiesta Pilar nga pala ng Zamboanga City. At maraming bahay-bahay kubo ang nakapwesto dito sa may Boulevard, guys.
Tataran?
At napakaraming nagtitinda ng mga sari-saring paninda tulad ng mga kahoy, chopping board, mga baso, balde, damit, onan, kortina at iba pa, mga guys. At napakarami ring mga tao ang namimili dito sa mga bahay-bahay kubo dito sa may Boulevard, guys.
Ito, magkano?
Ha? Ah, gamay ana. Ay, dako kay pag mabuak
What if di ako mami?
Kaya pa ito na buak. Kay di buak eh.
Ah, kung
500.
Tara guys, samahan niyo ko maghanap ng libreng biyaya.
Sila yan.
Hindi ko yan ano.
CCTV, ha? Amin CCTV.
Kain doon! Yan lang ako.